Ibinulgar ng sospek na pumatay sa sales lady sa Cebu City ang ginawang karumal-dumal na krimen matapos mahuli ng mga otoridad. Inamin ng sospek na si Darren Cua na siya ang pumatay sa biktimang si Charina Relativo, twenty-seven anyos, sa kanyang boarding house sa Sitio Laguna, Barangay Bulacao, Cebu City, kung saan natagpuang hubot-hubad at sunog ang buhok nito katabi ng butane stove. Plano umanong gahasain ni Darren ang biktima, ngunit nanlaban ito kaya sinakal ng sospek. Aniya, plano rin itong sunugin ang foam na nasa kwarto upang maalarma ang mga kapitbahay at makita ang katawan ng biktima. Maaalala noong Biyernes, Agosto dos, natagpuang walang buhay ang biktima sa loob ng tinitirhang boarding house. Tulog pa ang biktima nang umalis papuntang trabaho ang kanyang kinakasamang si Junji Enriquez bandang alas diyes ng umaga. Nagtaka umano si Junji nang hindi nagre-reply si Charina, kaya't humingi siya ng pabor sa kapitbahay nilang si Darren na gisingin ito. Sinasabing nag-video call si Darren at Junji, ngunit ipinasa umano ni Darren ang cellphone sa isa pa nitong kaibigan na si Alias Tony upang ito ang pumunta sa kwarto ng biktima. Ayon kay alias Tony, bumungad sa kanya ang hubad na biktima at dali-daling humingi ng tulong. Nabatid na noong Sabado, Agosto tres, inaresto ng Abellana Police Station two si Darren sa Orgelio Street, Barangay Sambag dahil sa pagdadala ng hindi lisensyadong kalibre forty-five na armas na napag-alamang ito rin pala ang lalaking nag-viral online dahil sa pagiging person of interest nito sa isang krimen. Sa ngayon, inaantay pa ng kapulisan ang resulta ng autopsy at hinahanda na ang kasong kakaharapin ng sospek.